Ito mga Dhadz, kapag nangangamoy yung aircon nyo, ayan, so kinoncern kasi nila, nangangamoy yung aircon nila. Ngayon, tingnan natin. Ka <coughs> kadumi. Pero ngayon, ang concern kasi nila, nangangamoy sunog. So pag ganyan, i-check nyo kaagad yung control nyo. Ito pa yung nakita ko. So sa unit dito, dito sa board na, okay naman siya. Ayan. Ah, malinis. So syempre pag nasusunog mga kadads, ilapit mo lang yung ganyan mo. So wala talaga. So okay siya dito. Doon pa lang mga kadads, sa amoy pa lang, malalaman mo na kung may sunog yung board mo. So kahit na maliit na parts lang yan, amoy na amoy yan mga kadads. Lalo na ilang araw na daw siyang <coughs> nangangamoy. So kagabi, masyado na daw ma-siri, <laughs> siri, ano kasi? Mabagsik yung amoy. Kaya hindi na nila ginamit. So ngayon pinapunta tayo. Ayan. So then, yung ito nga pala yung nasunog niya. Pakita ko. Ayan. Then, pati yung outlet niya. Ayan. Ayan, hindi makita. Oops. Ayan. So sunog na siya. Ayan o. So, mamaya gawa natin paraan. Kalat. Ito pala. Ano. Ang pagbunot ko <laughs> na napaso ako. So, malapit na pong masunog yung kanilang mansyon. Dahil dito, ayan ang init. Kaya, <laughs> ang tawa po ni tita, oh. Ayan.
Pagagalitan kami ni Tita Te.
<laughs> Ayan po. So, ito kasi talaga, kung ako po talaga masusunod, ayokong gumamit ng ganito. Mas okay sa akin kung irerekta mo na siya sa breaker. So, ilan po mga kadads. So, gawin natin mamaya, ayusin natin kung uh, magagawa natin ng paraan. For the pero ngayon, ang gagawin muna natin, check pa natin siya dito. Pero lilinisin na rin natin siya. So tara mga dads, let's go! Uh, pag-uusapan natin ni ma'am kung ano, uh, pag-uusapan <laughs> namin kung ano ba yung dapat gawin. Okay, bagong gupit. <laughs> So, mga dads, update ko kayo later. Lilinisin lang namin yung unit. Tara mga dads, let's go! Mga mga dads, at hahatulan na natin siya ng palit. So, papalitan na natin siya kasi nangangamoy sunog na siya. So, joke lang mga dads. So, papalitan natin ito mga dads, yung kanina. Ayan. Parang nagkaroon na siya ng alikabok. So, ano ba yung cause? Bakit nagkaganito siya? So, siyempre, i-check natin yan. I-check ko yan. Ah, Ito na nga nangyari. Ayan o. So, naging mainit siya. Ayan. So, kita nyo naman, ayan, nag-melt yung wire niya. So, possible dito, ayan, dahil nakita nyo, kalawangan na rin siya. Loose contact mga kadads. Ayan. So, subukan natin siyang kalasin kung <clears throat> kung maluwag ba siya. Pero pag nangalawang na kasi siyang ganyan, ayan, possible na palitan na. Ayan, nag-crack na siya. Oh. Mabuti na lang naagapan nila ma'am, kung hindi, mas malaki ang mangyayari. So, ayusin lang natin mga kadads. Let's go! At ayun na nga si Brother Dex, binabanatan niya na yung outdoor. Habang ako, ito kumuha lang ako ng mga gamit para sa electrical natin. Ayan. So si Brother Dex, ang tagabanat dyan. So tara, balik to work. At siyempre mga dads, ang una natin gagawin, tatanggalin muna natin tong dating outlet niya. Ayan yung nasunog, ayan o. So hilahin lang natin siya ng konti. Ayun. So pag matigas na siyang ganyan mga dads, huwag mo nang pilitin. Ayan, ikakat na natin siya kasi wala nang pag-asa yan tulad ng pag-ibig ko sa kanya. <laughs> Ayan, so i-splice lang natin siya. Siyempre yung in-splice natin dyan, yung pinutol natin, yung sunog na talaga. So ito, goods na yung mga wire nito mga kadads. Ayan, dahil sa masikip yung pwesto mga kadads, ayan, medyo nahihirapan tayo. After nun ito, yung dati ng outlet, ayan, oh, tatanggalin natin yung mga tornilyo dyan. Tatanggalin natin yung pinaka C O niya o yung pinaka outlet niya mga kadads. At ito na nga ang ginawa natin mga kadads. Ayan, tinanggal natin yung pinaka-outlet niya kasi ang gagawin natin, isusuot natin yung outlet dito. Ayan, so yung wire po natin o yung wire natin niya, wala na po supply yan. Nakapatay po siya dun sa panel niya. May sarili po siyang breaker. Ngayon ang ginawa natin, pinasok natin yun at ito para sa outlet cover mga kadads. Ayan, then pagdudugtungin na lang natin siya mga kadads. Ayan, medyo nakalayo natin yung camera. Nakiusap tayo kay ma'am na ibaba yung mga gamit sa taas. Ayan. So, mga kadads, kung bago ka lamang sa aking channel, eh huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. At kung nagugustuhan nyo itong video to, ay huwag niyo po sanang kalimutan i-like ang ating video, ay napakalaking tulong ito sa ating channel. So, fast forward mga dads, let's go! So, bakit nga ba natin siya ginanyan? Bakit di na natin nilagyan ng breaker mga dads? So, sa dulo ng video ito mga dads, i-explain natin kung bakit, kung safe ba siya o hindi mga dads. At ito na nga mga dads, at natapos na natin siyang pagdikitin o splice or pagdugtungin yung wire natin. Then ang gagawin lang natin, ibabalik lang natin yung dating outlet. Ayan mga dads. So may butas lang siya, ang gagawin lang natin yan, lalagyan na lang natin siya ng tape or scotch tape. Good or bad ba mga dads? So pwede na yan. Let's go!
So yan, base sa pinag-usapan namin ni ma'am, sabi ko, lagyan natin siya ng breaker dito. So kung pwede daw, so para mas makamura daw, kahit hindi na daw lagyan kung okay lang. So chinek ko naman yung breaker niyan, sarili niya doon sa panel mga dads. Kaya okay lang kahit nairekta mo lang siya dyan. Importante, nakasecure talaga siya. Ayan. So, okay na siya mga dads. So, ito try na natin siya. Let's go. Try na, na, try na natin siya mga dads. Oops, yung breaker pa, <laughs> hindi pa nakabukas. Tang breaker na ulit. Additional nga pala mga dads, pag pinatay mo yung breaker niya, hindi pa nakabukas siya, hintayin mo muna magsara siya bago siya i-on. Ayan. On. Umaga ka? Hawaw. Ayan. So yung nagtatanong pala or yung nag-comment sa akin, okay lang ba na wala daw siyang breaker sa tabi ng aircon? Mapa window type, split type, or anumang aircon yan. Basta't may sarili siyang linya papunta sa main panel o main breaker, okay lang po. Basta may sarili siyang linya at breaker mga kadads. Kahit wala siya dito, kahit nasa loob siya o nasa labas, okay lang po siya. O katulad ng ginawa natin ito, ha, nandun sa mismong panel niya. Ayan. So katulad nito, dumiretso yung breaker niya dito. Ito. So ito yung breaker niya. So okay lang siya nun mga kadads. Huwag lang yung ano, uh, halimbawa ito yung outlet o kaya ilaw. Tapos umakyat yung power, yung linya niya dyan. Tapos pagdating sa taas, nagtap ka lang dun sa taas. Halimbawa dyan sa ilaw, may junction box siya dun. Dun yung power niya. Tapos nagtap ka lang, kumuha ka lang dun. So, uh, hindi po siya advisable sa ganun. So, hindi niya sarili yung linya, parang ganun mga kadads. Maganda, sarili niya yung linya niya. Katulad nung sinabi ko na, yung linya nun, sarili niya, pumunta dun sa main breaker. So, sana man natutunan kayo mga dads. See you in my next video. God bless.